Guys, tanawa guys ang bulak nibuka na siya. Hmm. Sa isa lang nimo bulak kay sa isa ka tuig ni pano. Oh. Sa midnight lang daw ni siya mobuka guys. Ingon ana da iyang sulod oh. Ana siya sa punuan guys. Pagkahuman, nara siya na trawa guys oh, nara siya sa unsa na mulak. Sa dahon, dahon man na. Diba nice kaayo siya guys. Tanaw nato ni unya pagka twelve kung mubuka na og taman guys. Guys, ni ala ni anam-anam na siya pabuka oh. Oh, diba?
<laughs> Gani. Kay isa ra man ko ni.
Hello guys, kahumot niya guys. Humot jud kaayo siya purya buyag. Oh, buka na kaayo siya.
Hmm.
Humot. Humot kaayo siya bo.
Murag ka nang
Humot kaayo siya guys ay. Purya buyag kahumot niya oy.
Dako alo alo kami. Ah, kadako.
Hmm. Humot kaayo siya, lami kaayo siya ibutang sa kanang pahumot good.
Hmm, murag ka nang
Kanang himuon siya kuan ba, himuon siya pahumot. Unya gabii lang daw ni siya mobukad guys. Ugma di na na tan-aw nato ugma kung ingon ani ba gyapon nagnaw. Guys, ni ala ni anam-anam na siya pabuka oh. Oh, diba?
<laughs> Gani. Kay isa ra man ko ni.